Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April 27, 2025. Sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada dito sa April. Yan, 4 pa rin po tayo. 27 sa ating petsa at 25 sa ating taon. April 27, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 4 is 4, 2 plus 7 is 9, at 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, i-add lang natin. 4 plus 9 is 13, at 9 plus 7 is 16. Dito din po sa bandang baba, 13 plus 16 is 29. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 29. At yun pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. Itong tatlong numero natin dito. 4 plus 9 plus 7 is 20. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 20. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin yung matayaan. 20-29 or 29-20. Ayan mga idol. At 2 digits po yung mga numero natin, kaya sisimplify din po natin yan bago natin isumada. Unahin po natin ang 20, 2 plus 0 is 2. At dito sa 29, 2 plus 9 is 11. 2 digits po yung 11, kaya simplify din natin yan, kaya magiging 1 plus 1 is 2. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong 2. At yan lang din po ang ating isusumada. Ayan mga idol, isumada natin ang 2. Kukunin muna natin ang kahit ano po ang mauna dito sa mga numero yan ay okay lang po. Ayan, unahin na lang po natin ang 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. At itong 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang, at saka ito pong 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. At 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, yun po yung mga numero na nakuha natin sa ating sumada ngayon pong April 27. Ayan, meron tayong 2, 20, 11, 29 at 38. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga naka-encircle natin mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin yung 29, 29 at 11, 29, 11, 2 and 20. 2 and 20 at 11, 38. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada ngayon pong April 27. Meron tayong 29-11, 2-20 at 11-38. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede po natin matayan itong mga kombinasyon na nakuha natin dito kung nagustuhan po natin sila. O di naman kaya sa mga, ayan, naka-encircle po natin mga numero dito sa taas, pwede rin pa rin po tayo makapagdagdag o makakuha ng mga ilang mga kombinasyon dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 27, 2025. Maraming maraming salamat po.